Lakad, parang nakikita nila, masarap kaya ang
Lakad, parang nakikita nila, masarap kaya ang
Nagkakaroon din o naiisip din nilang pumasok sa isang relasyon. Ang pang-apat, impluwensya ng social media. Sa Facebook, laging usapan ay tungkol sa jowa, tungkol sa relasyon. Kaya naisip nila, ano kayang meron sa pagkakaroon ng relasyon? Kaya yan ang dahilan kung bakit may mga pumapasok na, kung bakit bata pa lang ay pumapasok na sa isang relasyon. So yan nga, may kilala nga ako, 12 years old pa lang talaga, ay meron ng pinopost na jowa. At puro shared post about sa love. Yun talaga ang nangyayari. Pero nung ako ay bata-bata pa, parang hindi issue sa amin yan. Yung mga classmate ko nung fourth year o third year, medyo nakakita na ako. Pero marami pa rin sa amin yung hindi nagkakaroon ng tinatawag nating, hindi agad pumapasok sa isang relasyon. Alam nyo, nung ako ay nag-aaral pa, marami namang mas matatalino sa akin na aking mga classmate. Marami. Ako talagang hindi naman ganun katalino. Pero pag nag-aral ako, ay mataas yung aking grade. Kaya lang, tamad talaga ako mag-aral noon. Pero bandang huli, ako na walang pangarap, ako na puro laro lang ang alam, wala akong pakialam doon sa aking mga classmate na nagliligawan na, may mga jowa na, wala. Basta gusto ko lang ay maglaro. Maglaro ng chess, maglaro ng basketball, pumunta sa barkada, yan. Yun ang aking hilig nung ako ay binata pa lamang. Ngayon, nung mag-college na, yung mga classmate ko na mga babae, karamihan sa kanila maagang nag-asawa. So matatalino nga sila, pero hindi naman sila ganun katalino pagdating sa pag-ibig. Kaya maaga sila nakapag-asawa, samantalang ako, nakapagtapos ako na hindi naman ako ganun katalino. So, yan. Huwag agad pumasok. Hanggat bata pa, huwag agad pumasok sa isang relasyon. May dahilan yan, mamaya babanggitin ko kung bakit. Panglima, nagre-rebelde sa magulang. Meron ito. Ano? Meron yung talagang pumapasok sa relasyon, ang gusto lang ay magrebelde sa magulang. Ako rin bilang pastor, may kilala rin ako. Siyempre, hindi ko nababanggitin ang pangalan dahil magiging kismis na yon. Kaya, ito yung mga dahilan, mga reason kung bakit may mga kabataang maagang pumapasok sa isang relasyon. Mahalaga sa pagpasok sa isang relasyon, ang God's perfect timing. Tandaan natin, sa pagpasok natin sa isang relasyon, mahalaga yung tinatawag nating God's perfect timing. Bakit? Ang sabi dito, it's okay to wait. Mas maigi na tayo'y maghintay ng kahit na matagal pa para mahanap ang tamang tao.
At least, ang sabi dito, ikaw ay may ngiti sa iyong mga labi o yung iyong mukha ay laging nakangiti. At ang sabi dito, kaysa doon sa mga tao na nakakita na ng pagmamahal, kaysa doon sa mga tao na lagi kang napapasana all, pero ano daw, napunta sa isang maling tao. Kaya mas maigi na maghintay tayo ng medyo matagal-tagal. At least, mapupunta tayo sa tamang tao, kaysa naman doon sa tayo ay pumasok sa isang relasyon, maling tao naman ang ating napuntahan. So, baka tayo ay lagi lamang may stress. Okay na? Ano daw? Okay na. Okay, so tuloy tayo. Sabi sa pangalawa, it's better to wait the perfect timing of your love story. So tayo, may kanya-kanya tayong love story. Hintayin na lang natin yung sa atin. Huwag tayong mainip. At ang sabi dito, huwag mo sabihin na huli ka na. Kasi mas maganda maghintay kahit ikaw na yung nahuli at least. Kahit huli na, nasa tamang tao ka naman. Marami pang dahilan para mahanap mo yung tamang tao para sa iyo. Pero God's perfect timing is still the best. Sabi dito, maraming dahilan para mahanap mo yung tamang tao, pero God's perfect timing is still the best. So, the best pa rin yung talagang ipinagkaloob ng Diyos sa atin, yung tamang tao. Bakit hindi ka dapat magmadali? Ang mga dahilan, una, makakaipon ka ng maigi. So tayo po, mga kabataan, ano, huwag tayong mga madali. Kasi mas makakaipon tayo kapag ka tayo'y walang pinagkakagastusan. Magastos kasi kapag ka tayo may mga jowa. Magastos yan. Pangalawa, hindi ka masyadong tataba. Ayan, yung mga sexy dyan, walang jowa yon. Pero yung mga tumataba-taba na dyan, baka may jowa na kayo, no? So, hindi ka daw masyadong tataba doon sa mga tao na hindi pa nagmamadali. Ang pangatlo, mape-pressure ka, pero at least ikaw lang. Hindi ka masyadong pressure sa iyong buhay. Ma-pressure ka man, at least sa sarili mo lang. Wala ka mang pera, at least nape-pressure ka kasi wala kang pera, pero para sa'yo lang. Pero kung nape-pressure kasi wala kang panlibre sa iyong jowa, mahirap yon. At least pag na-pressure tayo at nagka-problema tayo sa pera, sarili lang natin ang nape-pressure. Ang pang-apat, mas may mahabang panahon ka para sa iyong kaibigan at pamilya. Yan ang kagandahan, no? Dahil pag kayo ay bata pa lang nagjowa na, konti na lang yung makakasalamuhan ninyo. Kasi bawal na kayo, yung iba, pinipigilan pang pumunta sa church.
Pinipigilan pang maglingkod sa Panginoon. Yung iba, bawal makipagkaibigan sa mga lalaki. Pag may nakitang kasamang lalaki, magseselos na. So, ang nangyayari po ay ano, nalilimitahan yung tinatawag nating circle of friends. Na sa halip, marami kang makilala, marami kang maging kaibigan, makapaglingkod ka sa Panginoon, wala na. May pumipigil na sa iyo. Bakit? Maaga kang pumasok sa isang relasyon. Ang panglima, mas madaling maabot yung pangarap kung wala kang jowa. May mga tao na inspirasyon nila yung kanilang jowa. Pero, mas marami yung mga tao na dahil hindi agad pumasok sa isang relasyon, naabot nila ang kanilang pangarap. Yun lang. Antay na ang ating ano. Oops. Okay. So, ang pang-anim, ang sabi dito, matututo kang maging masaya na nag-iisa. So, at least, kahit nag-iisa ka, natututunan mo na maging independent. Natututunan mo maging masaya. Kaysa, pero wag naman yung mag-isa ka tapos tumatawa ka. Hindi naman gano'n, ano? Yung masaya ka lang kasi yung mga kaibigan mo, nai-stress na sa kanilang mga partner, pero ikaw masayang masaya kasi single ka. Wala kang kinaka-stressan. Ito ang sunod. How to find the right one. Paano natin makikita yung tunay o pagpipili tayo, paano natin, ano yung mga bagay na i-consider natin? Okay, kailangan natin i-consider daw ito pag tayo hahanap ng ating kapartner. Number one, medyo maliit. Ang sabi dito, paano tinatrato? Okay, halimbawa may nanligaw sa inyo. Pag may nanligaw sa inyo, papuntahin nyo sa inyong magulang. O kaya sa inyong bahay. Pag pumunta sa inyong bahay at walang galang sa magulang, hindi yun ang tamang tao. Dapat magalang sa inyong magulang. Ang number one niyang igagalang ay inyong mga magulang. Dahil pag walang respeto sa magulang, hindi yun ang tamang tao. Bakit? Kung walang respeto yan sa inyong magulang, wala ding respeto yan sa inyo. Kaya dapat i-consider, at least, pag pumunta sa inyong bahay, makikita mo kung paano itrato yung inyong magulang. Pangalawa, ganito naman. Ikaw na babae, pwede ka rin pumunta sa bahay nila para malaman mo kung papaano niya tinatrato ang kanyang mga magulang. Pag yan, baka yan palasagot, baka yan ay tamad, baka yan ay laging minumura ang kanyang magulang. So, hindi tama yon, ano? Dapat makikita natin kung papaano niya tinatrato yung kanyang magulang at kung papaano tinatrato yung inyong magulang. So, yan yung mga bagay na dapat natin i-consider. Ang pangalawa, ang sabi dito, papaano ka Halimbawa, nanliligaw sa iyo. Paano ka niya tinatrato pag nasa public? Ikinakahiya ka ba niya? Hindi man lamang ba makapag-holding hands pag nasa public? O kaya naman ay parang kapag ka magkasabay kayo, ay talagang magkalayo. Nasa una siya, nasa likod ka. Ikaw naman habol ng habol sa kanya. Diba? Kapag ka ganyan, kapag ka nahihiya siya, nakasama ka, meron lang siyang kailangan sa'yo kung bakit hindi ka niya hinihiwalayan. So dapat ay hindi siya mahihiya sa public, hindi ka mahihiya o hindi siya mahihiya kapag ka kayo ay naglalakad in public. O kaya naman ay may maraming tao. Ang pangatlo, ang sabi dito, ikaw ba ay masaya sa kanya? Dahil ang maganda sa isang relasyon, kapag kayo ay masaya sa isa't isa, yung hindi naman sobrang seryoso lagi. May time na talagang seryoso, pero pag kayo magkasama, lagi kayo nagtatawanan, laging maayos yung inyong pag-uusap, hindi laging away ang nangyayari. Dapat masaya kayo sa isa't isa. Yung pagiging comfortable, napakahalaga niyan. At pang-apat, ang sabi dito, ayan. So, kapag ka kayo ay may mga hilig, may mga gusto, sumusuporta ba sila sa'yo o siya sa'yo? Yun ang dapat i-consider. Ano? Minsan, may mga lalaki na nagkaroon ng asawa, nagkaroon ng jowa. Nung magkaroon ng jowa, ang nangyari ay ano? Pinagbawalan na maglaro ng basketball yung lalaki. Diba? So, kapag ka ganun, parang hindi naman tama na kahit sa basketball ay pagbabawalan na yung kaligayahan ng isang lalaki pagbabawalan ng kanilang mga kapartner. Bakit? Ay basketball lang naman yung kaniyang gagawin, hindi sa kung anong bagay. Bakit pagbabawalan? Ganon din kayo. Tingnan nyo rin kung yung mga hilig ninyo ay magagawa nyo pa rin kapag ka siya ang inyong kapartner. Kasi kung hindi, hindi maganda yon. Wala na kayong magagawa sa inyong buhay. Kung pati pagbabalibol o kaya naman pagpunta sa mga kaibigan ay hindi nyo na magawa. So, hindi po siya tama. Panglima, ang sabi dito, yan. Ikaw ba ay ginagawa niya o tinutulungan ka ba na maging better person? Hindi bitter, <laughs> better person. Na ibig sabihin, dapat tinutulungan ka niyang mag-mature, tinutulungan ka niyang makatapos sa pag-aaral, hindi yung siya pa ang magiging dahilan para hindi mo matapos ang iyong pag-aaral. Pang-anim, ang sabi po dito, ikaw ba ay tinatrato niya ng maayos? Ayan, dapat i-consider natin yun kung tinatrato tayo ng maayos. At pangpito, ang sabi dito, yan, pinapractice niya ba yung pagkakaroon o pag-aayos sa sarili? Pagiging malinis sa sarili, dapat i-consider natin yon. Dapat kayo Maayos kayo sa inyong sarili at yung inyong magiging kapartner na hahanapin ay maayos din sa kaniyang sarili. Dahil ang mga tao na hindi marunong magmahal sa kanilang sarili, hindi rin nila alam kung paano mamahalin ang ibang tao. Dapat ang number one nilang mahal ay ang kanilang sarili. Hindi yung pagiging makasarili, ano? Iba yon. Dapat mahal niya ang kaniyang sarili. Ngayon, ibang mga bagay na pwede po natin i-consider habang hinintay natin ang ating generator. Ang sabi dito, when you find the right one, pag napili ninyo, tingin ninyo, pipili kayo ng tamang tao para sa inyo, dapat kahit papaano ay meron kayong chemistry. Alam niyo po ba yung chemistry? Yung talagang merong ground. Ano po? Yung merong ground, meron talagang, meron kayong intimacy, meron kayong chemistry na feel na feel nyo talaga na kayo ay parang related sa isa't isa. Naa-attract kayo sa isa't isa. Yan dapat. Ano po? Hindi yung siya lang yung, o ikaw lang yung nagmamahal, ikaw lang yung na-attract sa kanya. Hindi. Dapat kayo po ay pareho. So, paano? Ang sabi dito, paano makakahanap? Yan. May mga dahilan kung bakit may mga tao na hindi nakakahanap ng mga tamang tao, para sa kanila. Ano ang dahilan? Number one, paano makakahanap kung ang palaging hanap mo ay gwapo or maganda? So may mga tao na hindi makahanap ng tinatawag nating tamang tao para sa kanila kasi ang laging hanap, yung gwapo. Ang laging hanap, yung maganda. Ano po? Yun lagi ang kanilang kinukonsider. Pangalawa, paano mo mahahanap kung ang palaging hinihiling mo kay Lord ay yung taong gusto mo, hindi yung taong gusto niya para sa'yo. So dapat kung may hihilingin tayo, yung tao na gusto ng Diyos para sa atin, hindi lang yung taong gusto natin. Ang pangatlo, ang sabi dito, paano mo kasi mahahanap yung taong gusto mo ay nakalaan pala para sa iba? Yan, paano mo mahanap kung ang dahilan mo ay ang pagre-rebelde lang sa magulang? So hindi tayo maghahanap ng kapartner dahil nagre-rebelde lamang tayo sa ating magulang. Ang panglima, ang sabi dito, paano mo mahahanap kung kada bilis ng tibok ng puso mo ay iniisip mo na siya na yung tamang tao para sa'yo? So paano mo daw mahahanap? Kung kada tingin mo sa isang tao, pag tumibok yung iyong puso ay iniisip mo na siya na, ito na. So hindi daw po ganun ang paghahanap. Ano po? Hindi daw ganun ang paghahanap. So ang sabi po sa 1 Samuel chapter 16 verse 7, ang sabi dito, ngunit sinabi ng Panginoon kay Samuel, Huwag mong tingnan ang kaniyang mukha o ang taas ng kaniyang kataasan. Huwag daw tingnan yung mukha, huwag tingnan kung may abs, huwag tingnan yung tangkad. Hindi daw ganun ang standard. Ang sabi dito, sapagkat aking itinakwil siya, sapagkat hindi tumitingin ang Panginoon na gaya ng pagtingin ng tao, sapagkat ang tao ay tumitingin sa mukha, ngunit ang Panginoon ay tumitingin sa puso. So tayo daw po mga kabataan, kung tayo maghahanap ng tamang tao para sa atin, huwag laging mukha, huwag laging yung cute, huwag yung laging sikat, huwag yung maganda, huwag yung gwapo. Ang tingnan natin yung nilalaman ng kaniyang puso. Kung anong klaseng pagkatao ba mayroon siya. Yun yung ating titingnan. Sabi dito, ang mga anak na lumalaking may takot sa Diyos ay ang tunay na kayamanan ng isang magulang. So minamahal ko po mga kabataan at sa mga kapatid po namin, ang isang tao na dapat hanapin natin, ang pinaka-standard natin, yung mga binanggit ko kanina. Pero dadagdagan ko po yan ng kaunti. Ang una ay dapat at least isang tao man lang na may takot sa ating Panginoon. May pananampalataya sa ating Panginoong Diyos. At ang sabi dito, isang tao na kung saan ay may paniniwala sa banal na kasulatan. Dahil ang sabi po sa Aklat ng Awit, 119 verse 105, ang salita mo'y ilawan sa aking mga paa at liwanag sa aking landas. Kung tayo po mga minamahal ko po mga kaibigan, sa mga kabataan, ay maghahanap ng isang tao na kung saan ay talagang gusto nating makasama sa ating buhay, at least yung taong may pananampalataya sa ating Panginoon, naniniwala sa Diyos, naniniwala sa banal na kasulatan, at ang kaniyang basihan ng kaniyang mga desisyon, ng kaniyang paglakad sa buhay, ng kaniyang mga pipiliin sa kaniyang landas na tatahakin. Ang sabi dito ay dapat nakabase sa salita ng ating Panginoon. Dahil ang salita ng Diyos, ang sabi po dito sa ating pinag-aaralan, ito ay ilawan ng ating mga paa at liwanag ng ating landas. So, ang basihan po sa paghahanap ng ating po mga kapartner sa ating buhay ay kagaya ng aking pong mga nabanggit. Iko-consider natin ito at pinakamataas nating standard ay isang lalaki o isang babae na may pananampalataya sa ating pong Panginoon. Bukas, pag-uusapan naman natin ang isang bagay o isang pag-aaral na meron pong title na ML with Jesus. So ano ba itong ML with Jesus? Ilan sa atin na naglalaro ng ML pero hindi para sa ating Panginoon. Para lang tayo ay masayang ang oras, para lamang tayo ay malibang. Pero bukas, titingnan natin kung ano ang magagawa ng ML upang tayo ay mas mapalapit sa ating pong Panginoon. Kaya bukas, sana ay huwag tayong mawawala. So hanggang dito na lamang at pagpalain po tayo ng ating pong Panginoon. Magandang gabi po sa ating lahat.